Hello mga kamams vlog, I'm back tayo dito sa aking channel. Ano. So again, ako si Ate Lace, pero ang aking channel po is Moms Vlog. So sa hindi pa po nakakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga ganitong tutorial. Ano. Nagbibigay din po ako ng tips and tricks and almost sa pag-e-edit. Pag-e-edit po talaga yung aking priority dito sa aking channel ano. So ang ating tutorial ngayon is about sa ating TikTok account. Paano nga ba natin malalaman kung sino yung stalker ng ating TikTok account? May dalawa naman dahilan kung bakit nila ini-stalk yung account natin ano. Una, syempre kailangan nilang i-click yung ating profile para makapunta sila sa showcase ano, lalo TikTok affiliate tayo. Yung isa, gusto lang nilang makita yung mga TikTok mo. O, di ba ma-proud ka kasi may taong gustong makita yung mga TikTok mo doon. Kapag hindi na dumadaan sa mga FYP ng kanilang account, syempre na iintriga sila kung meron kang bagong upload, ganon. Wala namang masama kung i-stalk nila yung ating account. Ano, kung talagang maganda lang yung kanilang motibo, okay lang. So, kung interesado kang malaman kung paano ba natin malalaman ng stalker ng ating TikTok account, panooran mo hanggang dulo. Una, punta tayo sa ating TikTok account. Then, click natin yung ating profile. Click ang three lines sa taas, then setting and privacy. Click ang privacy. Scroll up. Hanapin natin ang profile views. Itong profile views na to, dapat naka-turn on ito, ano. So, nakita nyo naman, naka-turn on na siya. Click natin. Ayan, naka-turn on na siya. Then, back tayo. Dito nyo na makikita yung stalker ng mga account natin. Ito ang nasa taas na to. Di ba may 13 person na nag-stalk ng ating account. Click natin yan. So, ayan sila. Sila yung nag-stalk ng ating account. Ano. So, ganun lang kadali kung paano natin malalaman yung nag-stalk ng ating account. Pero, hindi naman masama yon ano, kasi minsan may ano din, may reason din na kapag ni-stalk nila yung account natin or kiniklik nila yung ating profile is nagche-check out sila. Ano, hindi naman lahat na nag-stalk ng account is basta lang nang-stalk. Yung iba kasi pumupunta sa showcase natin. Ano, hindi naman lahat ng nang-stalk ng account is iba yung pakay, ano. Meron naman na kaya nila kiniklik yung ating profile para pumunta sa showcase natin. Ano, so yun lang, sana nasundan at may natutunan ulit kayo. Follow for more. Bye-bye.